Oh.
Maulan na morning.
Kilo na lang po kapin, ma'am.
Alin dyan?
Kunti na lang.
Hindi ko no.
Ito, ma'am. Ito, sariwang-sariwa ang fresh ang, ang isda natin sa probinsya, mga kapatid. Oh, masarap ito pang sabaw. Prito.
Siyempre, masarap yan.
Mm. Bagong huli pa, galing sa dagat. Kaya i-follow nyo si ma'am sa kanyang <laughs> reels.
Mami Lola.
Oh, Mami Lola, para magkaroon siya ng maraming followers at mga taga-suporta sa kanya. Oh.
<laughs> Promote naman ko, oy.
Mm, maraming salamat po sa inyo mga kapatid at patuloy kayong manood sa kanyang reels para makatulong tayo sa kapwa natin.
<laughs> Salamat, dong. Salamat, taon, oy. <laughs>
Oh, two hundred ang kilo, ma'am. Mm.
Let's go. Oh. Pila man, met? Sarap ang kilo ko, no.
Mm.
Way lain.
Uy, mangulit mo ba, ma'am?
Oh, wait.
Ah, God bless mo biyahe, ma'am. Keep safe.
Dili pa ugma, oy.
Ah.
Way lain. Diara, mates. Diara, mates. Diara.
Dami sinsiyo na ho.
Adong laming, diya may sinsiyo po.